Ako'y maghanda naman sa aking lunch. Ang bilis ng oras. Parang kakagising ko lang tapos ano na yun. Ting lunch na naman. Ito na naman. Yung daily routine ko dito. Ganito lang. At saka, hindi na ako nagluto kasi may mga ulam na dito. Yun lang ang ano. Yun lang yung i-steam ko yung ulam. May mga natirang ulam, yun lang ang steam ko. Kasi B J B J ako, hindi ko kumain ng karne. Ito lang, mga ko. Cauliflower. Healthy talaga to cauliflower. At saka may ano dito, dabong. May dabong. Nagluto kahapon ng dabong. Luto ko ng dabong. Ginisang dabong. Masarap talaga ang ginisang dabong. Ano, ulamin ko. At saka may tofu pa doon. Konti lang ba? Ganun lang dito. Thank you for watching.